Hi guys! I'm back again. Okay. Happy weekend everyone. Um, <laughs> ngayon, Saturday. So, dami naman mga bashers, okay? Kasi patalbogan na naman ang show, yung AlDub na yan, ha? Dami nang babash sa akin, dami nang message na, aba, ang tindi nyo ha, kala nyo kung sino kayo. Kala nyo kung sino kayo magaganda. Lalo yung babae na yan ha, ikaw, ikaw babae ha, comment-comment ka sa page ko. Eh ano naman ngayon, wala kang magagawa kasi nanonood ka lang. Kaya tigil-tigilan mo ako ha. Tigil-tigilan mo. Akala mo kung sino kang nagmamaganda. Isipin mo ha, yung, yung mukha mo namumuti na lang sa edit ha. Sobrang edit mo, mahiya ka naman. Tapos makapag-judgmental ka sa akin. Nako, tumigil ka. And lahat po sa nagmi-message sa akin, kung ano po yung sinasabi niyo sa akin, wala po akong pakialam. Ha? Tandaan niyo yan. Wala po akong pakialam. At sorry ha, hindi kasi ako marunong magmura. Hindi kasi ako pinalaki ng magulang ko na palamura. Kung ikaw palamura ka, hala, comment ka, comment. Pag ako mainis sa'yo, papahanap kita. Ayan yung <laughs> siling, siling pa na. <laughs> Tandaan mo ha. Huwag ako nabubusi sa'yo ha. Eh, <laughs> naiinggit ka din ba? Comment ka ng comment, judge ka ng judge. Yung mga bashers dyan ha, nako tumahimik kayo. Lalo yung mga tinitira ako ng mga fans ng mga AlDub. <laughs> Tinitira ako ng mga ano nila. Wala akong pake. Ito, ito yung message ko. Kaya pala nagiging twenty-one million yung tweet ninyo kasi Friday ng gabi pa lang, nagbibi, nag, ano na kayo sa Twitter. Nagbibigay na kayo ng hashtag nyo para for tomorrow. Kaya naman pala yung mga tao nakikita, may hashtag na. Kaya, ay, susad naman. Kaya naka twenty-one million. Ayan ha, si, si ano, si Joey De Leon, si Tito Joey. Nako, inaway ko na yan ha. Nag-message na ako sa sa Twitter. Kaya pala naging twenty-one million yung ano ninyo kasi ngayon pa lang may hashtag na kayo for tomorrow. Tandaan nyo yan ha. Ikaw, yung mga bashers dyan, nako, tumahimik kayo at wala akong pakialam, ha? Bye! Ay, okay, mamaya po, abangan nyo po ako dyan sa may North. Sa may North po ako mamaya. <laughs> Meron pa akong ano dyan. Kaya, kita-kits po tayo, okay? Bye! Sa mga aldab-aldab dyan ha, ang papangit nyo!